Ito nga guys, ang viral na pansit palabok na makikita sa Quinta Market, Quiapo, kung saan sinushooting ang Batang Quiapo ni Coco Martin alias Tanggol. Dinarayo ito ng karamihan dahil masarap nga daw ito, kaya mapagpapahuli pa ba tayo guys? Kaya tara na, tikman natin ang Batang Quiapo este ang viral na palabok sa Quiapo. Ito nga pala guys ay makikita sa malapit sa simbahan ng Quiapo kaya hindi na kayo maliligaw. At kung gagamit naman kayo ng Waze, hanapin nyo na lang ang Jollibee Quinta Market. Right after ng Jollibee parking, makikita nyo na ang Quinta Market. Mga sampung hakbang lang guys at maririnig nyo na ang sumisigaw ng palabok. Ayan na nga sila guys, dala-dala nila yung sauce na bagong luto ng palabok. Dito guys, pwede ka mamili ng manipis na pasta ng palabok. Ayan, manipis. So pwede ka namang mag-request ng makapal na pasta ng palabok. So depende sa'yo. Ang kagandahan lang dito guys, ayan no, meron siyang laman. Ang dami niyang laman. Ayan. O, diba? Ang laki ng laman ng palabok dito. Maliban sa egg, may laman na siya. So kain tayo guys. Ito. Mm, sarap. Malaking laman oh. Laki. Sarap ng palabok dito guys. The best. Ang laki ng laman oh. Mm, sarap. Mm. Diba? Sarap guys oh. Sarap. Dito lang yan sa ano, sa Quiapo. Sa may Quinta Market. Sa may malapit sa Quiapo Church. Sarap. Tapos ang dami niyang sauce guys oh, hindi hindi siya tinipid. So ang daming sauce, ayan oh. Ayan. Maliban sa maraming laman, maraming sauce. Ang sarap. Sarap ang palabok dito. Oh, ano? Manyaman ang palabok. eighty pesos lang guys ang isang order. Yan. Malaki na, na, na yung ano, isang order. eighty pesos. So busog ka na sa eighty pesos. Ang dami, ang dami niyang laman. Mm, sarap guys. Yan guys oh. Sarap, diba? Ang daming laman.
Tapos ito guys, bumili ka ng puto pang partner sa uh, palabok mo. Itong puto twenty pesos lang plus eighty pesos na palabok, may isang daan ka na. Pwede ka nang magmerienda dito. Busog na busog ka na. Ayan. So twenty pesos na puto. Kain tayo guys.